Alright, what's up mga kaibigan? Meron tayong ni-rescue dito na hindi umandar na Kia Pride. Ayan siya. Ni-rev lang daw tapos namatay, di na umandar. Nagre-redondo naman. So check natin kung may kuryente. Unang check talaga natin na kapag di umandar ay kung meron bang kuryente. Ito ay isang linggo na nakatambak daw na hindi umandar kasi ang ginawa daw noon is nilinis daw itong uh, distributor cap, tinanggalan ng mga carbon. Tapos nung pinaandar, umandar naman. Tapos nirev lang daw, nung nirev biglang namatay. Nung pagkamatay, wala na, hindi na umandar. Kaya matagal na nag, nag-chat si sir, pero ngayon ko lang napagbigyan after a week. So check natin kung may kuryente muna. Yun naman ang pinakauna dyan, eh, kuryente. Kung may supply sa high tension wires. So nag nagpahanap lang ako ng spark plug pang test dyan na may kung may kuryente. At uh, malalaman natin mamaya kung walang kuryente ay magto-troubleshoot tayo dito sa distributor. Pero kung meron, syempre sa supply ng gasolina. Yan lang naman ni kuryente, gasolina. Magkasama dapat yan. Tapos air. Yan. Para umandar ang gasoline engine. Up. Teka lang po. Check natin kung may batong kuryente. Sige. Opya. Okay. Okay na, may kuryente.
Sorry, tinanggal ko lang.
Mm. So ito mga kaibigan, ito. Pagkahugot ko kanina, pagkatanggal ko niyang distributor cap, ano na to, naka-disengage na. So ang ginawa ko, kiniklip lang naman to. So walang problema dito. Ikinabit ko na rin yan. Naikabit naman yan. Yan. Naikakabit siya ganyan. Kaso ang problema ito, nagka-crack na yung bawat gilid. Ewan ko makita sa yan. So bumubuka na yan. So i-replace na ito. Pero tatagal pa naman ito. Kaso para sigurado lang, para hindi ka matirikan, eh palitan na lang. Mura lang naman to. Sa Shopee lang ako nakabili nito nung nakaraan. Yung kuryente, kung napansin nyo, kanina nung hinugot ko ito at nag-crank tayo, walang lumulusot na kuryente rito. Tapos nagpa-crank tayo ulit, sinubukan natin dito. So nakita nyo naman kanina sa video natin, may kuryenteng lumabas. So nagkahinala ako agad na ang problema ay dito sa distributor. So binaklas ko na yung distributor, kinabit ko na. Pandarin nyo sir.
Sige. Sige po. Isa pa. Sige. Sige. Ayan. Sige, hayaan nyo lang sir. Ayan, umaandar na siya kasi naikabit ko na yung rotor niya. Ngayon, mataas ang idle niya. Tinaasan daw ni sir kasi uh, buwabagsak yung minor. Then, nakita ko, nakahugot din. Nahugot din yan, no? Singaw, oh. Sino naghugot nito, sir? Kayo lang? Or dati na?
Naka- Napansin ko lang ngayon lang nahugot, sir.
Ah, okay. Ayan. Tapos, pansin ko rin, ewan ko ba bakit hindi nagpapagana ng yung iba, hindi nagpapagana ng vacuum advancer, yan, oh. So, bubuhayin ko yan. Check natin kasi tiningnan ko na rin yung kanyang mechanical. Okay naman yung mechanical niya. So, ito-tune natin to. Malamang wala talaga siya sa tono. Kasi pansin nyo kanina, mahirap siyang paandarin. Tapos napakataas pa ng idle. So, tingnan pa natin kung ano magagawa natin dito. Kasi ang unang mission natin ginawa is paandarin. Dahil nga na-stuck ito, ayaw talaga umandar. Ano kayang, ano sir, yung, yung nung ni-rev ni, ni-rev nyo, malakas na rev.
Mm, malakas na rin.
Tapos, bigla na lang namatay.
Bigla lang namatay bigla.
Then, di na umandar po.
Hindi na umandar.
Kahit yung ganun, kahit yung magredondo lang na ano, yung parang aandar tapos mamatay, hindi talaga.
Ganun, sir, ma-aandar siya. Parang gusto niya umandar pero ayaw talaga.
Ayaw talaga tumuloy. Ah, kasi walang supply eh. Wala, hindi umaabot dito yung supply ng kuryente. Hanggang dito lang siya kasi nga yung, yung rotor, nakita nyo naman kanina, nahugot, hindi tumatalon yung kuryente.
Natanggal na pala. Oo, nahugot na.
So, isuggest ko lang, palitan na lang yun. Opo. Yan. Kung napansin ninyo, medyo hard starting talaga siya. Matagal, no? Matagal. Ah, uh, mataas din. So, itutono ko na lang siya mga kaibigan. Yun lang muna gawin natin. Kasi yung mechanical niya, okay naman, gumagana. So, timing ko na lang, no? Timing ko na lang. Kasi ang naging issue talaga nung hindi nag-start is yung supply ng kuryente. Sa gasolina, okay naman. Pati sa hangin. Tinono ko na yung karburador niya. Hindi pa ako nag-tune sa ano, distributor. Pero pag titingnan natin dito, kaya mahirap din siyang i-start. Napaka-advance mga kaibigan nung timing niya, ignition timing. Nasa nasa thirty degrees mga kaibigan. Idle pa lang yan. Pag nag-rev ka, mas, mas lalo.
Saka binuhay ko ito. Binuhay ko itong isang uh, ano, advancer niya. Nakakabit yan sa manifold pero ang purpose niyan ported. Gagana siya kapag ka mag-rev. Ang nangyari kasi nito, kaya siguro pinatay ito ng naunang pinanggalingan nito. Kasi nga, sira yung vacuum advancer niya. Pero kaya, kaya kasing pagganahin yan eh. Basta stock pa mo lang yung isa. So pinagana natin, tinakpan ko lang to. Pero ang purpose niyan, ported. Bibira yung kanyang vacuum advancer kapag nag-rev lang. Then dito naman, isiset ko siya sa tamang degrees. Lagay ko na lang siya sa ten degrees before top dead center. Kasi ported lang pagana natin eh. Wala tayong manifold. So, ten degrees ko siya ilalagay. Kasi thirty ngayon eh. I-atras ko lang siya. Para mas maganda. Ayan mga kaibigan, after na natin na ma-test drive, okay naman siya. Pinagana rin namin ang aircon. Okay na siya, okay na. Pati sa arangkada niya. Meron lang talagang, ano, yung pagka binigla mo lang talaga yung silinyador, may talagang jerking talaga siya. Epekto yun mga kaibigan ng hindi pagpagana ng manifold vacuum. Kasi ported lang talaga kasi yan. Kailangan talaga mapagana natin yung manifold niyan para umadvance siya. Para hindi siya magje-jerk sa mga low, low, ano, low R P M. Pero yung jerking niya, hindi naman siya, ano, tolerable lang siya mga kaibigan. Hindi siya yung talagang kada arangkada mo eh may jerking. Yun lang, pagka binigla mo lang, yung binigla talaga. Pero pagka gradual naman, wala. Zero jerking siya. So yun lang mga kaibigan, tuning lang. Yung dahilan kung bakit di umandar siya kanina is walang naibabatong kuryente hanggang dito. Doon lang yung kuryente niya. Dahil nga doon sa rotor, nagka-problema. So okay na siya. Shoutout pala kay sir. Anong pangalan niyo, sir?
Jordan, sir.
Kay Sir Jordan dito sa Asingan. Siya yung uh, kumontak sa atin at ngayon lang natin napagbigyan.